Oh. Basta lang mga kaparisyan. Damay mo na rin itong kwan ah. Mga to. Subo-subo, mapagpalang araw sa atin lahat. To this vlog ay nandito po tayo sa kan, opisina. So balik katatapos ko lang itong maglinis ng ito. Ayan. Oh. So tatapos ko lang itong linisan. Toilet. Oh. Yan. Saka yan. So bale meron pa akong kan lilinisan na nakita ang madumi. Yan o, mga kaparisyan. So kita nyo. Ayan o. Oh, kaya linisan natin yan mga yan. Punasan lang natin ng basang tubig o. Yan ang mga yan. Oh. Dahil siguro sa kanyan, sa pagbugo nila dito. Kasi nagbulbul lang dito yung danong niya. Nagbulbul lang kaya nagtedted. Kaya nagtedted dito. Kaya narugit. Oh. Kaya yan ang punasan natin mga kaparisyan. Kaya linisan na natin. So yan ang mga kaparisyan. Oh. Tubig lang. Ah, oh. Tatlo para naman makakuha sila. Ganito lang. Oh. Yan. Yan oh. Oh. Para naman para naman malinis na tignan na nila ah. Ganyan lahat oh. Ah. Oh. Basta lang mga kaparisyan. Damay mo na rin itong kwan ah. Mga to. Ganyan lang. Para hindi sila magalit. Mga diskarte. Diskarte sa paglilinis mga kaparisyan. Ah. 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 Yan. Salamat. Para para lagi sila kuwan. Ma, ano ba yan? Para maragsakan sila. Para maragsakan. Yung nagpapalinis. Oh. Oh. Yan lang. Simple. Oh, wala taglinis na eh. Oh.
Ito yung panalo na mga kaparisyan. Linis na naman. Ulit. Kanya mga kaparisyan, tignan nyo. Nawala na yung kanya, dumi. Oh. Naman na baliwan na nga basit mga kaparisyan niya. Ah. <laughs> Ganun lang ang maglinis. Okay! Okay!